Dati, sa pagkakaalam ko, ang professional driver's license ay para lamang sa mga magagaling ng magmaneho. Doon ako nagkamali. Yo, welcome back sa driver's license area natin dito sa Taiwan. Medyo na busy po tayo sa mga nakaraang araw kaya't hindi po tayo nakapag-upload ng mga videos. Kaya't ngayong araw ay may sasagutin po tayong isang katanungan galing kay @Kemtech. Pwede po ba i-convert ang non-pro driver's license? Shoutout nga po pala dyan, Kemtech, at salamat sa tanong mo. At sa mga nagpapa-shoutout nga po pala sa akin sa mga nakaraan kong videos, tapusin niyo po ang video ito kasi doon ko po kayo i-shoutout. So, tara na! Bago po natin sasagutin yan, ay pag-uusapan na po muna natin ang non-professional driver's license at ang professional driver's license. Ano nga ba ang kaibahan ng non-professional driver's license at ang professional driver's license? Dati, sa pagkakaalam ko, ang professional driver's license ay para lamang sa mga magagaling ng magmaneho. At doon ako nagkamali. Kaya't sa mga hindi pa po nakakaalam at sa mga nalilito pa po dyan kung ano nga ba ang kaibahan ng dalawa, tapusin niyo po ang video ito. Ayon dito, non-professional license. This type of license permits a person to drive a car for personal aims or private use only. Sa madaling salita, kung non-professional driver's license po ang hawak ninyo, kayo po ay pinapahintulutan na magmaneho ng sasakyan kung ito po ay pansariling kapakanan niyo po lamang o kung ito po ay isang pampribadong pag-aari. Ngayon po ay punta tayo sa professional driver's license. Ayon dito, professional license. This kind of license enables the person to drive vehicles as an occupation or for salaried intention. Kung professional driver's license naman po ang hawak ninyo, kayo po ay pinapahintulutan na magmaneho ng mga sasakyan pansariling kapakanan man ito o para sa intensyon na may sweldo, gaya na lang ng jeepney drivers, bus drivers, taxi drivers, angkas drivers, delivery drivers, Grab drivers, at iba pa. Kung susumahin po natin, ang professional driver's license po ay pinapahintulutan po kayong magmaneho alinman sa dalawa, pansariling kapakanan man ito o para sa trabaho para kumita ng pera. Subalit, ang non-professional driver's license naman po, pinapahintulutan lang kayong magmaneho kung ginagamit ninyo ito sa pansariling kapakanan lamang o personal na gamit. Hindi po kayo pinapahintulutan na magmaneho ng mga sasakyan kung ito po ay ginagamit ninyo sa paghahanap buhay o kumikita po kayo dito sa pagmamaneho, gaya na lang ng jeepney, delivery drivers at iba pa. Ngayon, balikan natin ang tanong. Pwede po ba i-convert ang non-pro driver's license? Ang sagot po dyan ay oo, pwedeng-pwede po. Sa katunayan, ang mga pinapakonvert ng mga driver's license dito sa Taiwan ay yung mga non-pro driver's license. Kumbaga, pampersonal na gamit lamang. Kung itatanong nyo po kung paano magpa-convert ng professional driver's license dito sa Taiwan, ay ibang usapan na po yan. Ayon sa nakalap kong impormasyon, foreigners are not allowed to take professional driving license tests in Taiwan. They can, however, apply for a personal driving license. Sa madaling salita, ang mga dayuhan dito sa Taiwan ay hindi pinapahintulutang kumuha ng professional driver's license. Sa halip, pinapahintulutan lamang na kumuha ng personal driving license.
Ayun, sana po ay may natutunan kayo sa video ito. Ngayon, bago ko tapusin ang video, shoutout nga po pala dyan kay Tonying Silverio from Yardahan, Purok Uno. Shoutout kay Tisha J. Nambo Vergara. Shoutout kay JC Cortez Real. Shoutout kay John Lester Delfin. Shoutout kay Alrenz Verbusidad from Oasis. At saka sa mga kabasketball ko dyan, sa mga brothers ko dyan, shoutout sa inyong lahat. Sa Cebu Blue Ocean Academy family, shoutout sa inyong lahat. At saka special shoutout sa head chef ng Blue Ocean Academy. Hahaha, shoutout. At dyan po nagtatapos ang ating video. Salamat sa panonood.